Yun mga kabulol, magandang hapon sa lahat, sa mga followers natin dyan, saka sa mga viewers natin dyan mga kabulol. Siyempre, share ko lang naman tong video na to para sa mga iba dyan. Gusto lang i-share sa inyo, sa mga followers natin dyan, saka sa mga viewers natin dyan, sa mga sumusuporta sa atin dyan. I-share ko lang. Guys, syempre ako, may sakit ako, may nararamdaman tayo sa katawan. Syempre, masakit na ba, madalas masakit yung likod ko, saka yung dibdib ko, yan. Napaka nahihirapan ako huminga guys. Yun nga yung nakaraan, nahirapan akong huminga, tas nahihilo ko. Kaya ginawa ko guys, kinausap ko yung isang kasama ko sa trabaho, na si paring Abet, na sabi ko nahihilo ko. Yan, sinishare ko lang sa inyo to. Nahihilo ko, sa nanginginig yung mga daliri ko. Kaya nagpasugod ako sa kanya sa hospital guys. Yan, maraming salamat sa iyo paring Abet sa suporta mo. Maraming salamat din pala kay Bisoy, sinamahan din ako sa hospital ng Malabon. Yan, maraming salamat sa inyo mga tol. Lagi kayong mag-iingat at thank you sa inyo. At eto nga mga kabulol, syempre pumunta nga ako, nagpatingin nga ako ng, nagpa-check up nga ako guys sa clinic, sa private clinic guys. Ayun nga, <clears throat> tinignan mo, pinagpa-x-ray ako, tapos nagpa-ECG ako, tapos nagpa-kuha na rin ako ng dugo, tsaka ng ihi. Isang package din ang ginawa ko guys. Kaya sa mga tropa natin dyan, lagi kayong mag-iingat. Hirap na merong sakit. Unang-una kasi madidepress ka. Ang dami mong iniisip. Sobrang hirap na may sakit, may nararamdaman, hindi ka makapokus sa trabaho mo kasi nga tumatawa ka, masaya ka, pero deep inside, sa loob ng katawan mo, meron ka na rin talagang nararamdaman. Ako kasi may nararamdaman na ako pero tumatawa pa rin ako. Hindi ko pinakita sa mga kasama ko na may nararamdaman talaga ako. Pero ang hirap, nahirapan talaga ako huminga guys. Sobrang hirap ako pero tinitiis ko lang yung sakit na yun. Ito nga guys, nagpa-x-ray nga tayo guys. Ito, nagpa-x-ray nga tayo guys. Yan, pa-x-ray tayo. Kasi nakitaan tayo ng ano guys, ng kulani sa baga guys. Yan, nakitaan ako ng kulani. Pero ang kaganda naman daw, nung unang x-ray ko kasi marami yung kulani guys. Tapos yung pangalawa naman na x-ray sa dito nga sa private, medyo lumiit na yung kulani. Dahil nga sa ginawa ko dati na nag-herbal-herbal ako, yun, nawawala yung mga sakit ko na yun. Siyempre, kaya umatake ulit yung sakit ko guys, 3 days ako nag-inom. 3 araw ako nag-iinom, kaya yun, umatake lalo yung sakit ko. Nabuso yung katawan. Kaya papayo ko lang sa mga tropa natin dyan, sa mga followers natin dyan, mag-ingat kayo, huwag niyo abusuin yung katawan nyo. Kasi pag nagkaroon kayo ng sakit, maraming maapektuhan sa ginawa nyo. Kaya hanggat maaari guys, huwag nyo abusuin yung katawan nyo, alagaan nyo kung kailangan alagaan. Kasi pag ikaw nagkaroon ng sakit, kawawa yung pamilya mo, yung mga maiiwan mo sa buhay guys. Ayun ang pinakakawawa sa lahat. Ito nga guys, syempre, hindi pa kompleto yung gamot ko guys. Sa 2 weeks kong gagamutin. Tapos, pag nagamot siya ng 2 weeks, guys, Ano ko siya, papa-ultrasound naman ako, titignan naman yung sa liver ko guys. Doon naman titignan sa akin kasi may nakitang parang ano sa akin, masyadong mataas daw. Pati yung cholesterol ko, mataas din guys. Ayun daw yung nakikita sa akin, kaya ipapa-ultrasound ako. 2 weeks yan, magagamot ako. Tapos ultrasound ko sunod naman. Para malaman nila kung ano talaga yung bukod doon sa may nararamdaman ko, meron pang nakikita sa akin guys. Kaya may papayo ko lang dyan sa inyo. Ito nga yung ano guys, yung mga resulta ko guys. Di ko na rin sa ating papakita sa inyo to guys kasi private ko na lang muna to guys. Pero ito nga, may kwento ko rin sa inyo na kung ano yung nangyari sa akin. Lagi kong sasabihin sa inyo guys, mag-ingat po kayo. Huwag niyong abasuhin yung katawan nyo. Ayun lang maano ko. Kasi pag nagkasakit ka, oo, nandoon na nga tayo, malakas ka. Malakas yung pangangatawan mo. Minsan pag nananakit yung... Sa akin kasi nagsimula to guys, sumasakit yung balakang ko. Tapos hanggang sa pag uminom ako ng alak, maano siya, parang acid sa acid, parang acid na siya. Tapos nahihirapan ako huminga, nagkaroon na ng kulani sa ganito, sa loob ng ano ko, ito sa lalamunan ko. Kaya nahihirapan na ako huminga. Tapos dito sa kanang bahagi ko, tsaka yung likod ko, eh di ko na rin matiis guys. Kaya nagpatingin talaga ako. Ayun nga, ito nga yung mga nakikita sa akin guys. Kaya mga payo ko na sa mga singgero niya, sa mahilig sa mga maalat na pagkain, sa mahilig sa alak, hanggat maaari. Pwede ka namang uminom eh. Basta konti-konti lang, wag abusuhin yung katawan, wag araw-araw guys. Ang hirap pag nagkasakit ka. Oo, nandoon tayo, yung iba kasi magiging katawiran nila, patay kung patay, oras kung oras mo na. Tama naman din yung sinasabi niya na oras kung oras niyo na. Pag patay, patay ka na talaga. Kinuha na ni God, kukuhanin ka na ni God. Pero hanggat maaari guys, syempre, iwasan natin yung dapat nating iwasan. Huwag natin hintayin na dumating tayo sa point na ganun. Kasi kawawa yung mga maiiwan natin guys, di ba? Kawawa na yung mga bata, anak mo, yung mga maiiwan, yung pamilya mo. Oo, ako talagang natatakot din ako sa natatakot. Pero inamin sa inyo yan guys. Pero hanggat maaari nga, pag kinuha ka na talaga, wala tayong magagawa. Pag kinuha ni God, wala tayong magagawa ron. Tandaan nyo. Pero hanggat yung sakit mo, kaya namang gamutin, gamutin mo. Pero kung gusto mo talaga mamatay guys, wala magagawa. Kung ayaw mong gamutin, gusto mo na mamatay eh. Ikaw huwag mong gamutin, di ba? Pag I mean, sabi na ng iba, di ba? Pag natutulog ka nga lang, pwede ka mamatay kahit anong oras eh. Pag kinuha na ni God, oo, tama talaga yun. Kaso lang, hanggat maaari nga, huwag natin gawin yun. Huwag mangyari sa atin yun. Kasi mga bata pa rin naman tayo, bata pa rin naman din ako. Sa 30 pa lang naman ako guys. Pero hanggat maaari guys, iniiwasan ko yung mangyari sa akin. Kasi may mga pamilyang umaasa sa akin. Pero maraming maraming salamat pala sa mga sumusuporta sa atin dyan. Yan, thank you sa inyo. Pasensya na kayo sa mga Na-upload ko ngayon, di ako makapag-upload ng maayos guys kasi nga nahihilo ako madalas. Tapos sumasakit yung dibdib ko. Parang nagdadalawa yung paningin ko guys, kaya hanggat maaari, ginagamot ko na siya ngayon. Ngayon naggagamot na ako guys. Kaso lang, hirap talaga pag wala ka ng budget, pag di ka nagtrabaho, wala kang pantustos sa gamot mo. Kasi marami kang iniinom na gamot guys, marami akong iniinom na gamot. Yan ang masabi ko sa inyo, ingat kayo, alagaan nyo yung katawan nyo, huwag nyong abusuhin. Kasi pag gumante na yung ginawa mo, mahirap. Yun nga guys, yung sinasabi ko palagi sa inyo, hindi po tayo pabata, patanda tayo guys. Yan lagi ko sinasabi sa inyo, kahit anong gawin natin guys, pag tumanda tayo, magkakasakit at magkakasakit tayo. Kaya hanggat maaari guys, alagaan natin yung katawan natin para maging malakas tayo at humaba pa yung panahon natin dito sa mundong to. Nasa sa atin naman yun, nasa atin yun kung paano natin gagawin yun guys. Kung paano natin alagaan yung katawan natin. Kaya hanggat maaari guys, huwag niyong abusuhin yung katawan niyo. Ako na-realize ko na ngayon guys na hirap talaga na meron palang sakit. Lalo pag wala kang kapera-pera guys, sobrang wala kang, nag-iisip ka kung saan ka kukuha ng mga pambili mo ng gamot, panggastos mo. Doon ka muna mahihirapan eh. Kahit ano nga guys, ito nga guys, yung malagi sasabihin ko sa inyo guys, kahit anong dami ng pera mo, kahit anong dami ng pera mo, basta't malala yung sakit mo, mauubos at mauubos yung pera mo, basta't matindi yung sakit mo guys. Kaya hanggat maaari guys, wag na wag niyong gagawin yung abusuhin yung katawan nyo guys. Huwag niyong gawin abusuhin yung katawan nyo. Mahalin nyo yung katawan nyo, yung kalusugan nyo para mahaba pa yung buhay nyo. Ayun ang maipapayo ko sa inyo guys. Maraming salamat sa inyo. Lagi kong sasabihin sa inyo guys, hindi tayo pabata, patanda tayo. Yung tawa mo, yung ngiti mo, bigla na lang babagsak yun. Mawawala lahat sa'yo yun. Oo ako guys, masiyahin akong tao. Hindi mo makikita basta-basta ng problema. Kasi magaling talaga magtago, magaling magdaya ng ano ko. Pero marami rin ang problema pinagdadaanan guys. Pero okay lang, tawa lang natin yan, goods lang, kailangan lang natin idaan sa tawa yung mga problema natin, huwag natin isipin kasi lalo tayo madidepress, may stress pag inisip pa natin. Kaya ang magandang gawin natin, solusyonan natin guys. Kaya marami, ayun ang gagawin natin. Huwag natin iwasan, solusyonan natin kung ano yung kaya natin gawin. Kaya lagi niyo tatandaan guys, nasa huli ang pagsisisi. Kaya huwag niyo hintayin na magsisi kayo sa huli guys. Alagaan niyo yung katawan niyo. Yan ang mapapayo ko sa inyo. Mahalin niyo yung kalusugan niyo para mas mahaba pa ang buhay niyo. Lagi niyo natandaan na nasa huli ang pagsisisi. Pag nagkasakit ka, saka mo na malalaman yun. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin dyan guys.